Good morning! Good morning! Good morning! Magluluto tayo ng aking ulam. <laughs> Ako na naman mag-isa sa bahay. Umalis ang lahat. So ako na naman ang natira dito sa bahay, mag-isa. At kakainin ko na naman daw ang aking sarili. Eat yourself daw. O yun. So ngayon, pumunta ako ng parking ng kwan, palengke. Ito ang aking biniling aking pagkain. Magbuburidibod ako. As usual, eh, bilang isang Ilocano, mahilig sa dinengdeng, mahilig sa inabraw, mahilig sa buridibod. Ngayon magluluto ako ng buridibod. <laughs> Ito ang aking buridibod. Sitaw at saka kamuting, kamuting, ito, kamuting baging. <laughs> Kamuting lanot. Kamuting baging. Kamuting lanot. Ayan. Oh. Ito ang aking ulam. Tara, samahan ninyo ako mag-prepare ng aking ulam. Madali lang naman ito. Kasi sobrang, sobrang simple lang ang ulam ko. Ito ang aking kaligayahan. Walang diet-diet sa akin dito sa bahay. Ako lang hindi nagda-diet. Lahat sila nagda-diet. Ako na lang ang umuubos ng aming kanin. Ayan. Kasi ayaw ko mag-diet. Ayaw ng tiyan ko. Ayaw ng bunganga ko. <laughs> Ayaw ng bituka ko ang mag-diet. Kasi pag ako'y magda-diet, hindi na ako malakas sa aking trabaho pang araw-araw. Manghihina ako pag walang, ano, walang kanin. Although ang kanin ko naman ay bawas naman, hindi naman yung gaanong marami. Sa ulam lang ako, ano, talaga, bumabanat. Ulam lang talagang binabanatan ko. Ang kanin naman, ano yan, nasukat na yan. Hindi na ako lumalampas sa isang bowl. Na hindi naman masyadong puno, ikaw naman. Hindi naman masyadong puno ang aking, ano, sa isang bowl na ganito, hindi naman masyadong puno. Hindi yan sumusubra, wala nang, ano, wala nang take two. Pagka naglagay na ako dyan sa ano ko, maliliit lang ang hiwa para madaling maluto. Ayan. Ganito ang buridibod, guys. Ganito ang buridibod. Ayan. Buridibod, ulam ng Ilocano. Lahat ng mga Ilocano nakakaano dito, nakaka-relate. At sigurado, mahilig din sila dyan. Kaming mga Ilocano kasi isang taste namin eh. Iisang panlasa namin. Ayan, oh. Ayan, buridibod. Ayan, kasi, ayan, napapakita ko sa inyo. Kumukulo na ang aking, ayan na, oh. Ah, nilagay ko na dyan. So, ganyan. Ayan, oh, ito lang naman ang rekado niya. Yan lang naman ang rekado niya. Isang, ilang, isang ganyan lang, shallot. Tsaka pitpitin ko na lang ito kasi ang binili kong ano, ang binili kong luya ay yung native. Kaya pitpitin ko na lang para mas mabango siya. Ayan, oh, ayan. Pinitpit. Ayan, oh, lagay ko na lang doon sa aking dinengdeng. Ayan, kumukulo na siya, oh. Ayan, inilagay ko na kasi yung kamote dyan. Inuna ko na yung kamote kahit wala pa siyang rekado para sa ganun ay pinapalambot ko lang siya. Madali lang naman yan lumambot. Ilagay ko ng aking ano, ganyan.
Ang aking rekado, ayan o. Lagyan ko na rin ng konting bagoong. Konti lang naman kasi ang dining, ang buridibot hindi masarap kung maraming bagoong. Malalasahan lang siya, konti, ayan. Konti lang. Kung kulang, aasinan ko na lang siya. Ayan, yan ang ulam ng kwan, simpleng Ilocana. Ganyan kasi ang kinakasanayan ko eh. Kaming mamahihirap, mahilig dyan sa dinengdeng o buridibot. Ayan o. Ito naman, yung kwan nilagay ko dito sa garapon na ito. Yung magic sarap ko, ayan. Nilalagyan ko lang ng magic sarap para naman ay talagang masarap. <laughs> Ayan o. Mm, ayan. Pakukuluin ko muna dyan para ano, palalambutin ko lang muna dyan yung kamote. Habang pinapalambot ko yung kamote, anuhin ko naman na itong kwan, sitaw. Tamad akong mag-ano ng ganon-ganon, di ba? Ang sitaw, ginaganon-ganon natin, ginaganon-ganon, isa-isang ginaganon. Tinatamad ako para mas mabilis, ganito na lang, minsanan na lang, oh, di ba? Oh, ganyan na lang, oh. Para mas mabilis, oh, di ba? Malinis na yan. Nilinis ko na. Oh, di ba? Wala na yung isa-isang ganyan, iniisa-isa, di ba? Mahilig tayo sa ganon diyan sa Pilipinas. Wala na yon. Ito na ang uso ngayon, na pag, ano, <laughs> paggupit ng sitaw, oh, di ba? Mabilis, oh. Gayahin niyo ako. Wala na yung usong ginaganon-ganon lang siya, oh, ginaganon-ganon, iniisa-isa na ganon. Di ba ganon ang uso dati noon, oh. Yung mga nanay natin noon, ganyan, iniisa-isa niya. Matagal na proseso yon. Kaya ganyan na lang, hiwa-hiwain mong ganyan, gayat-gayatin mong ganyan, ganyan kalalaki siyempre. Mm. Ganyan naman talaga ang ano ng sitaw. Diba? Ayan. Pwede naman na siguro ilagay doon. So, ayan guys, masarap ang aking ulam na naman ngayon. Para sa akin, masarap yan. Yan ang paborito kong ulam, mga dinengdeng, buritibo. Saan ko pala ilagay ito? Meron pa konti, oh. Yung hipon na maliliit, yung walang laman na hipon. Oh, ayan, oh. Isasag ko pala doon. Ay, nakalimutan kong ilagay. Ilagay ko na. Oh, ayan na. Ilagay ko na. Lagay ko na lahat kasi mali. Kunti lang. Oh, ayan. Oh, wala na yung hipon ko. Ubos na. Kailangan ko nang bumili ulit. Kailangan ko nang bumili ulit ng aking hipon. Try natin kung medyo malambot-lambot na. Late na akong kumain na. Ayan, medyo malambot na rin. Try nga natin yung ano, sabaw. Mm. Masarap. Manamis-namis siya kasi nga, yung kamote, matamis. <laughs> Kaya manamis-namis siya. Masarap. So, ayan. Masarap na naman ang aking ulam. <laughs> Sa mga, ano, mahilig sa dinengdeng, yan. Matatakam na naman <laughs> kayo dyan. Mapapawaw na naman, mapasasana all na naman kayo dyan. Mga hilig sa dinengdeng. Ganyan talagang hilig kong mga ulam. Walang karne, walang kung ano-ano, walang mantika, basta walang sahog. Yan lang ang gusto kong isahog. Kung hindi tinapa, Yung tinapang prito sana. Eh, walang tinapa dito eh. Yan. Takam na ako. Ayan. Kumukulo na. Parang pwede na siya, oh. Oh, tignan mo. Tignan niyo, ah. Oh, diba? Dinengdeng! Oh. Buridibol. Mm. Ang sarap. Ang sarap. Pwedeng pwede na. Kunti-kunti na lang. Mm. Ah. Pwede na. Kain na. Na, okay na. Kain na. Oh, sarap. Kain na, guys. Mm. Okay na ang aking ulam. Gutom na ako.